You are fired! At dahil napakatanga mo, I will make sure na wala ng ibang security agency na kukuha sa'yo. Get out of my face! Get out!
Huwag naman ganun, wala namang kasalanan sa'yo yung tao.
Ibang klase mag-alaga ng tauhan to Sir Napoy eh. Alam niyo yun, yung taong-tao yung pakiramdam mo.
Ewan ko ba, tol? Si Margaret ang tinutukoy ng lahat ng ebidensya na kukuha ko eh. Tapos umamin pa siya na nanggaling daw siya dun sa playhouse.
Oo, eh, pero nag-deny siya. Sinabi niya na hindi siya yung killer. Kasi pag umamin siya, siguradong kulong siya.
Si Margaret nga talaga yan. Kailangan makahanap pa tayong mas matibay na ebidensya kasi. Ah. Ito. Hello?
Kung gusto mo ng ebidensya magpapatunay na inosente ka, magkita tayo mamaya sa Barangay Maharlika.
Bihira, no show pa rin yung caller mo, ha? Mm. Siya na nga namili na makipagkita dito sa teritoryo natin, tapos hindi mo pala sisipot.
Nandito na ako.
Ikaw, ikaw yung guardian tinulungan nitong ni Napoy laban kay Christoph. Pambihira ka naman. Trinato kang tao nito, eh, tapos papahamak mo pa.
Kaya nga ho nakonsensya ako. Kaya ito, complete unedited C C T V footage ng buong Royales Estate. Kahit pinapabura sa akin lahat yan, gumawa ako ng backup bilang protection ni Sir Napoy. Sorry ho, sir. Nagpadala ako sa pera.
Totoong nagsisisi ka, umamin ka sa akin. Sino nagbayad sa'yo? Sinong nag-utos sa'yo na burahin to?
Pasensya na, sir. Mahal ko ang pamilya ko. Hanggang dyan na lang ako.
Hoy, hoy! Sandali! Bumalik!
Panoorin na lang natin to. Sigurado makikita natin dito kung sino nagpakawala ng ahas.